Magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na po kay Binibining Jody. Ako nga po pala si Gabriel C. Alcantara at ngayon pag-uusapan natin kung ano nga ba ang epekto ng napapanahong issue sa kasalukuyan. Ito po ang aking talumpati tungkol sa pagtaas ng bilihin at nagpapahirap sa mamamayan. Sa panahon ngayon, isa sa pinakamabigat na suliranin ng mga Pilipino ay ang patuloy na pagtaas ng mga presyo. Mula sa bigas hanggang sa pamasahe, halos lahat ay tumataas. Pero ang sahod ay nananatiling mababa. Maraming pamilya ang mahirap pagkasyahin ang kanilang kita. Maraming mga estudyanteng pumapasok ng gutom at mga manggagawang hindi makabili ng sapat na pagkain. Habang tumataas ang gastuhin, tila hindi naririnig ang hinaing ng karaniwang tao. Dahil sa napapanahong issue, maraming tao ang naapektuhan dahil dito. Hindi natin ito dapat binabalewala dahil kailangan natin ng konkretong solusyon mula sa pamahalaan. Suporta ng mga magsasaka, kontrol sa presyo, at ayuda para sa mga pinakaapektado. Bilang mamamayan, may karapatan tayong manawagan ng aksyon dahil ang pagkain at mga pangunahing pangangailangan ay hindi luho. Ito ay karapatan ng bawat Pilipino. Panahon na para kumilos. Ako nga po pala si Gabriel C. Alcantara at ito po ang aking talumpati tungkol sa pagpapataas ng bilihin at nagpapahirap sa mamamayan. Salamat po.